Eto na, nakatulog kami ni Alter guys kanina sa super init, no? Ayaw ko kasi maglabas-labas si Alter, kaya ayan, pinatulog ko siya, pati ako natulog na. Tapos naamoy ko kanina na mayroong nagluluto na turon at saka banana cue. Kitang-kita nyo naman yan si Ate Drone, tingnan nyo naman, nagawa pala siya ng turon at saka banana cue, no? Kaya ayan, pagising namin ay nakapag-snack kami tuloy. Ang sarap nga dahil mainit-init pa siya, o diba? Sira na naman yung ating diet ngayon. Kaya ayan, tuloy napakain na naman ulit tayo ngayong araw. At nasira na naman ulit yung ating diet. Kaya naggawa si ate ng turon dahil ginugutom daw siya. At wala kaming ulam ngayon kasi yung ulam namin kanina is yung tuyo lang. So naisipan niya, may mga hinog pa naman kaming Kaya ayan, nakapag-snack tuloy kami ngayong araw, o diba? Libre na. Libre, nalilibre talaga guys kasi marami kaming saging talaga na tanim, no? Kaya pinakuha na ni Papa yung mga tanim-tanim niyang mga saging doon. At saka siyempre bago mag maningil kami, siyempre mag-snack muna tayo, no? Para mamayang gabi is hindi na tayo kakain dahil anong oras na ngayon, mag four na ata, tapos medyo mainit-init pa naman sa labas. Kaya ayan, mag-snack-snack muna tayo dito dahil wala pa naman si Bansot. Inaantay-antay pa namin guys dumating yung aming driver, no? At tamang kain nga lang tayo dito at nagpakuha nga ako kay Ate Drumi na malamig na malamig na tubig kasi nga napakauhaw talaga ang aming snack na ito, no? At gustong gusto ni Amshi guys magtimpla ng juice. Sabi ko pwede ka naman magtimpla ng juice, kayo lang uminom. Kaya ako, yung pagkuha na lang ako ng malamig na tubig. Kaya sapat na sa akin yung malamig na tubig kasi itong saging na ito is mano naman to sa tiyan is nakaka-bloated kasi ito guys. At medyo matamis-tamis din kasi syempre nilagyan ng asukar, diba? So andito na nga yung aming driver, pupunta na kami sa Paranas at maniningil na. At saka ito na nga sumama si Alter, si Ate Dromby dahil meron daw siyang bibilhin at humabol pa nga si Ate Kuya Dris dyan sa likod namin at sasama daw siya maningil, no? Kasi meron din daw siyang bibilhin at iniwan talaga nila yung kapatid nila doon si Amshi sa tindahan namin siro. Pero mamaya guys is magising naman yun si Papa, no? Kaya nag-alala din ako kasi si Ate Amshi lang mag-isa doon sa bahay namin. Tingnan nyo naman yung sikat ng araw guys, alas singko na yan dyan, pero taas pa rin ang araw, no? Ang init-init pa rin, parang ang lagkit-lagkit pa sa balat, no? Pag hindi ka talaga maligo ngayong araw na ito, naku po na, ay napakainit. Tingnan mo naman yung ating daanan.
Medyo malubak-lubak talaga yung daanan dito sa amin. Kaya minsan is yung aking camera is umaalog-alog talaga siya, no? So papunta na kami ng palingke guys at maniningil tayo at mag-grocery na rin ako ng mga konting grocery, no? Dahil wala na doon sa aming tindahan yung mga Piattos at saka no ba, konti lang naman yung aking budget ngayon mag-grocery. So nakita ko nga yung mga gulay nila dito, talong, bagong-bago pa guys, tapos fresh na fresh, kaya bumili na ako ng isang kilo. At saka para may uulamin na kami bukas ng umaga. Masarap kasi yan prituhin. At saka gusto-gusto ko bumili ng mangga guys kasi bagong-bago siya, pati yung luya. Kaso lang napakamahal ngayon ng mga bilihin, no? Kaya wag na lang muna. Kaya hindi ako bumili ng mga, uh, mga lamas ngayon guys kasi super mahal. Aantayin ko na lang muna magmura na. So ayan na nga yung aking binabili at nakapag-grocery na kami at nandito na kami sa Boray. Bibili na ako ng ulam din namin. Sabi ni Alter gustong-gusto daw niya is octopus. Sabi naman ni Ate Drumby at saka ni Kuya Dritz is longganisa daw. Kaya longganisa na yung aking binili. Hindi na kami bumili ng octopus kasi gabi naman ngayon. So ito na yung aking mga pinang-grocery. Ayusin muna natin guys. Napakabenta talaga dito yung Lion Tiger, no? Kasi ay yan yung lagi binibili paghapon dito sa aking tindahan. Hindi talaga pwede na maubusan ako niya ng Lion Tiger. Kaya minsan is dinadamihan ko na siyang pag-stock, no? Kasi hindi naman yan aano dito sa tindahan. Kaya ayan, di-display muna. Samahan niyo muna ako mag-display at mag ano nito ng aking mga pinamili, no? Konti lang naman yung aking nabayaran doon. Mahigit lang naman yun. one thousand one hundred ata yun. Tapos naghanap pa ako ng mga soft drinks. Soft drinks na Sting at saka ano yun, Mountain Dew. Kaso lang naubos na daw yung kanilang Mountain Dew. Kaya Sting na lang yung aking nabili, no? Tapos bumili na lang din ako ng ito yung mga chichirya na ito. Yung Pier twenty-eight, gustong gusto ko yan yung <laughs> chichirya na yan. Kaya ninamihan ko na siya pagkuha, no? Mga thirty peraso yung aking kinuha. Tapos yung Piattos at saka Nova naman is anim-anim lang. Tapos nagdagdag na rin ako ng mga biscuit dito sa ating tindahan. Tapos yung miswa kasi naubos na rin yung aking miswa. At habang si Amshi yung nagtitinda dito sa aking tindahan, ako naman yung nag-aasikaso nitong mga chichirya at i-display ko agad kasi gustong gusto ko talaga guys mag-display agad, no, yung aking mga pinamili kasi ayaw ko kung nakatingga lang yan dyan sa gilid. Gusto kasi natin ang mga tindera pag may nabili tayong mga bagong paninda, i-display agad natin para mabenta naman agad. O di ba ganyan lang tayo dito at hindi talaga ako bumibili yung mga chichirya na hindi agad nabibili ngayon kasi nga sayang lang yung ating puhunan pag hindi mabenta yung mga chichirya. Pero yung mga chichirya na binili ko ngayon is napakabenta yan dito at napakabilis lang. O tingnan niyo yung mga chichirya namin, manghuwa na lang yung natira, diba? Kaninang umaga nga may nag-inuman dito sa tindahan ko. Ay naghanap sila ng Nova at Piattos. Sabi ko napakabenta kasi yung Nova at Piattos dito sa aking tindahan kahit mahal siya, pero mabenta talaga. Nagrereklamo nga yung aking mga suki dito na mahal na daw. Sabi ko wala tayong magagawa kaya magtiis-tiis kayo sa mahal. Pero guys, alam mo, mabenta pa rin.
Kaya no choice talaga yung aking mga suki loves dito, kahit napakamahal niya mga chichirya or alak, ay bumibili pa rin yan sila kahit mahal, no? Kasi alam naman nila talaga ngayon is yung puhunan ng tindahan is mahal talaga. Hindi naman kami magtitinda dito kung hindi talaga mahal, o diba? Ayan, napad na, pandagdag lang yung paninda dito sa ating tindahan kasi na, mabilis lang maubos yung mga biscuit natin guys, no? At hindi talaga bumalik dito yung mga Rebisco crackers, kaya bumili na ako tagda dalawa-dalawa lang. Tapos meron tayong mga stock doon sa taas. Doon ko talaga yan nilalagay yung mga stock sa taas ng mga biscuit. O diba, ayan na yung ating mga biscuit. Meron na naman yung manghuan pala na pula ay nakalimutan kong magpulot-pulot kanina, no? So ito na ang ating mga naka-display. Ayan na siya guys. Tapos yung ating mga dilata is bungi-bungi na naman. At saka mga next day na naman ulit tayo mamili ng mga dilata, no? So mga chichirya at biscuit lang muna ngayon. Ayan. Tapos pupunta rin tayo sa labas. Tingnan natin sa labas. Ayan si Altar sa labas nagtatambay. So ayan na yung ating mga, mga chichirya. Kinakita na siya. O diba? May salamin pa. At saka ayan. Nandito ako sa ano. Andito ako sa highway guys, tapos kitang-kita natin yung ating tindahan, no? Nasa kabilang kalsada tayo, ayan. O siya, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat. And God bless you all. Bukas naman ulit. Ayan yung kabilang tindahan ay nagbabarbecue na. Maraming bumibili at tumadayo dyan sa kanilang barbecuehan. O diba, paghapon talaga guys, ang dami talagang mga kulalaknit na dumaan dito sa amin. Tingnan nyo naman doon sa taas, oh. Ang dami-daming mga kulalaknit na lumilipad sa langit. Charit. O diba? Ayan yung kabilang tindahan dyan. Kapitbahay namin, kapatid ng asawa ko yan. Sila nagtitinda dyan. O diba? Ang daming mga bata dito sa aming tindahan. Ayan yung aking tindahan.